Hello kapango, magluluto tayo ng pampahaba ng buhay, ang pansit!
Siyempre meron tayong ingredients dito na pork, carrots, beans, at saka yung rice noodles dito sa Hong Kong, bawang sibuyas, at saka yung cabbage. Ayan, ano yan, uh, Chinese cabbage ang ginamit ko dyan. Tapos meron tayong salmon dito para yan sa mga alaga ko kasi gagawin ko itong lunch nila. So, mainit na yung mantika ko. Ayan, inuna ko pong ginisa yung karne kasi laman-laman yan, may fat-fats yan. Tapos nilagay ko na rin, kapag brown na po yung karne, lagay nyo na yung bawang at sibuyas. Depende po sa inyo kung ano yung inuuna nyo. <laughs> Tapos nilagay ko na rin yung carrots, yung beans, at saka yung cabbage. O, diba? Isahan na lang yan kasi lalabas mo lang din ng isahan yan. Charis lang. So, halo-haluin po lang natin yan hanggang mahilo lahat sila. Charis. Maluto lahat ng gulay. Tapos lalagyan natin ng konting soy sauce. Ah, oyster sauce pala yan. Kasi konti lang kasi dito sa bahay namin ay bawal ang maalat, lalo na kung ipapakain sa mga bata. Kaya yung mga pagkain ng mga Chinese ay hindi matabang. Ay, matabang pala talaga. So, nilagyan ko din po yan ng chicken stock. So, tinakas ko lang po yung nilagay kasi nga po, bawal po dito sa bahay ang gumamit ng chicken stock o chicken powder na nilalagay. So, nilagyan ko na rin ng paminta. Konti lang kasi bata nga po ang kakain nito. Siyempre, mga analaga po namin ay gustong-gusto po nila yung pansit natin. Kung sa kanila ay uh, meron silang tawag dyan na ibang pansit. Basta sa atin pansit. Pag sinabi mo kasing pansit, ayan, gustong-gusto nila, natutuwa sila. So, sa another work naman na, another work, gigisa ko lang ulit yung, ba, yung paminta. Ay, ang paminta, hindi na marunong magtingin, sibuyas pala yun. Tapos, nilagay ko na yung rice noodles. Tapos, nilagyan ko na ng soy sauce, oyster sauce, basta sauce, lahat na ng sauce. <laughs> Tapos, ihalo-haluin lang natin guys hanggang maging uh, brown lahat sila. Pero, itong pansit po kasi na to ay hindi pwedeng makulay ang buhay. Char. Mga Pilipino, pag Pilipino pansit talaga ay makulay yung pansit natin. Pag ganyan po ang kulay na makikita nila sa mga handaan, sasabihin po ng ibang nakikikain ay, ay, ano ba yung pansit nyo? Anemic naman yung pansit nyo. Ganun, ganun yung mga sinasabi nila. Pero dito po sa Hong Kong ay, lalo na po dito sa aming bahay, ay bawal po ang makulay ang buhay. Charis. Makulay po ang pansit. So, nilagay ko na po dyan yung mga rekado, no, nakikita nyo naman. So, balik tayo doon. Ayaw po ng mga Chinese yung sobrang kulay ng pagkain, lalo na kung gumagamit tayo ng mga dark soy sauce. So, ganyan lang po, light lang po ang gusto nila at hindi po Hindi pwedeng maalat ang lulutuin mo. Bawal po sa kanila ang maalat at makulay. Ewan ko po sa inyo, pero yung mga amo namin ay ganyan. Anemic lahat ng pagkain. Hindi pwede. Kaya lahat pagka, pag uh, nagluluto na ako ng pagkain namin ay matabang na rin. <laughs> Walang lasa! Walang lasa. Kaya minsan ni, uh, nilalagyan ko yung mga niluluto kong gulay ng mga chicken stock para mayroon naman la- lasa. Kasi ang nilalagay lang namin ay oyster sauce lang. Ayaw nila ng chicken stock. So, ganyan lang. Halo-haluin lang natin, guys. Halo-haluin yan. Madali lang pulutuin yung rice noodles kasi rice noodles nga eh. <laughs> Galing po yan ng China. Kaya madali pong lutuin. So, pwede na siyang kainin, guys. Marami pong salamat sa suporta sa aking sixteen thousand followers. Road to seventeen K na po tayo. Maraming maraming salamat mga kapango. God bless. Thank you for watching. Bye-bye.